Naging makulay ang pinakamalaking European Grand Sinulog twenty nineteen sa Italy at tunay nga namang hinangaan ang pagkakaisa ng mga kababayan natin sa nasabing bansa. May ulat si Dick Villanueva.
Viva Pit Señor! Ito ang sigaw ng mahigit dalawang libong deboto na nakilahok sa maituturing na pinakamalaking European Grand Sinulog twenty nineteen na ginanap sa Torino, Italy. Tampok ang mga grupong mula sa Switzerland, Austria, Spain, Germany at host country ang bansang Italy na mayroong sampung grupo ang lumahok mula sa iba't ibang rehiyon. Pinangunahan ni Father Dennis Carlos Manlangit ng Filipino Chaplaincy of Turin ang banal na misa na ginanap sa Chiesa San Giovanni Evangelista. Tumagal na tatlong oras ang Grand Procession na kung saan may mga lugar silang inihintuan para sa Mardi Gras Dance Competition na kung saan ang mga huradong sumusunod sa kanila ay siyang nagbibigay ng puntos. Nagtapos ang prosesyon sa Piazza Castello at ang napiling Grand Sinulog Queen twenty nineteen ay si Geraldine Cabucos ng Austria. Nasungkit naman ng Bologna, Italy ang Mardi Gras Dance Competition.
Viva! Pit Señor! Kailangan din natin.
Sa pagiging makulay at makasaysayan ang nasabing pagdiriwang ay masaya ang bawat O F W na panalo man o matalo basta't ipinagdiwang nila ang kanilang mahal na santo.
Viva Pit Señor! Ako po si Bernadette Steiger. Uh, isa po ako sa contingent ng Vienna, Austria. Uh, about sa Sinulog na to, ang masasabi ko po ay sobrang saya at napaka-blessed po na naging part ako ng Sinulog Fest na ito.
Ayon kay Rosalie, isa sa mga organizers ng Grand Sinulog twenty nineteen, gaganapin ang susunod na event sa taong twenty twenty-one sa Rome na kung saan posibleng maimbitahan ang Santo Papa upang basbasan ang nasabing pagdiriwang sa ikalimandaang taon pesta ni Senyor Santo Niño.
We just concluded our European Feast of Santo Niño de Cebu twenty nineteen. Uh, we have more than two thousand contingents who attended the said, the said event. And we are, for the next European Sinulog, we will be going to Vatican, Rome for the twenty twenty-one. Viva Pit Señor! Viva!
Sa kabila nito ay pinasalamatan ni Attorney Maria Grazia Caballo, Philippine Honorary Consul sa Torino, ang buong Filipino community na dumalo at lumahok sa nasabing pagdiriwang na lubos namang hinangaan ng lokal na mamamayan ng Torino, lalong-lalo na ang pagkakaisa ng mga Pinoy sa kanilang debosyon kay Senyor Santo Niño.
E che hanno molto da insegnarci, perché noi stiamo raffreddando i nostri cuori e invece i Filippini ci insegnano l'unità, l'amore, la dedizione alla famiglia, agli anziani, ai bambini e ogni momento.
Para sa bayan, Dick Villanueva, Torino, Italy.
Walang patid na balitaan saan man panig ng bansa. Nakatutok kahit Sabado man o Linggo upang maghatid ng hitik na impormasyon, pawang katotohanan lamang. Kasama ang mas pinalakas na puwersa ng P T V News. Ulat Bayan! Tuwing Sabado at Linggo, alas sais ng gabi. Dito lang sa P T V.